Mga pinili ng Diyos, isang tanong ang nais kong itanong sa inyo ngayon. Sa gitna ng lahat ng ginagawa mo, kailan ka huling huminto at tunay na nakinig kay Lord? Alam kong marami ang sasagot, wala na akong oras. Pero ito ang katotohanan. Ang pagiging abala ay hindi palusot para sa pagkakalayo natin sa Diyos. Sa katunayan, ito ang pinakamalaking bitag ng kaaway, ang punuin ang buhay mo ng mga bagay na mahalaga sa mata ng tao pero hindi sa mata ng Diyos. Isang makahulang tanong ang kailangan mong sagutin ngayon. Ano ang inuuna mo? Ang mga pangako ng Diyos o ang demands ng mundo? Alam natin na ang mundo ay laging maingay, laging nagmamadali at laging naghahanap ng pansin. Pero tanungin mo ang sarili mo, kung mauubos ka kakahabol sa mga deadline, promotions at likes, anong halaga nito kung ang puso mo ay unti-unting nawawala sa presensya ng Diyos? Naririnig mo pa ba ang tinig ng Diyos? O baka naman ang kanyang tinig ay parang boses sa radyo na nilunod na ng mas malakas na ingay? Mga kapatid, ito ang gusto kong idiin. Ang Diyos ay hindi kailanman tumitigil sa pagtawag sa atin. Ang tanong ay ito, nakikinig ka pa ba? Ngayon, ang Diyos ay nagpapadala ng isang paalala para sa iyo. Ang sabi niya, bumalik ka sa akin. Pakinggan mo ang kanyang tinig na sinasabi, Ako ang iyong kapahingahan, ako ang iyong lakas, ako ang may hawak ng bawat saglit ng iyong buhay. Mga kapatid, hindi ba't ito ang pinakanakakagulat? Sa kabila ng ating pagiging abala, ang Diyos ay patuloy na naghihintay, patuloy na nananawagan. Pero bakit napakahirap bumalik? Dahil hinayaan nating ang pagiging abala ang maging hadlang. Kaya't ngayong araw, sasagutin natin ang tanong na ito. Paano tayo mananatiling malapit kay Lord kahit na ang buhay natin ay punong-puno ng responsibilidad? Kung nararamdaman mo ang panawagang ito, manatili ka rito. Dahil sa susunod na sandali, pag-uusapan natin kung paano mo mababawi ang presensya ng Diyos sa buhay mo. Isang presensya na magbibigay sa iyo ng kapayapaan, direksyon at tagumpay kahit gaano pa kabisi ang buhay mo. Naalala mo ba ang araw na una mong nakilala si Lord? Parang lahat ng bagay noon ay malinaw. Walang masyadong alalahanin, walang labis na kaguluhan, at ang puso mo ay punong-puno ng alab. Yung mga panalangin mo, kahit simple, ay parang musika sa kanyang pandinig. Pero kailan nga ba nagsimulang mawala ang init na iyon? Kailan nagsimulang maiba ang direksyon ng iyong mga hakbang? Isang araw, may dumating na bagong oportunidad. Isang trabaho na matagal mo nang hinihintay o isang responsibilidad na kailangang gampanan.
Naalala mo pa ba kung paano mo sinabing, "Lord, para ito sa iyo"? Ngunit habang patuloy kang naging abala, napansin mo ba kung paano unti-unting nabawasan ang oras mo sa panalangin? Hindi naman biglaan, pero naramdaman mong may nawala. Kapag hindi ka pa nakapag-devotion, sinasabi mong bukas na lang. Kapag hindi ka pa nakapagdasal, sasabihin mo, alam naman ni Lord ang puso ko. Pero kapatid, tandaan mo, ang relasyon ay hindi isang bagay na basta mo na lang itutulak sa susunod na araw. Relasyon ang pundasyon ng iyong unang pag-ibig kay Lord. Sa sobrang bilis ng buhay, mapapansin mo bang wala ka ng oras para alalahanin ang mga unang pag-ibig mo kay Lord? Alam mo bang sinabi ni Jesus sa Pahayag two four, "Ngunit ito ang laban ko sa iyo, iniwan mo ang iyong unang pag-ibig." Ang tanong, paano mo malalaman na nawala na ito? Napansin mo bang ang dating mahabang oras mo sa panalangin ay ilang minuto na lang ngayon? May mga bagay bang pumalit kay Lord? Yung trabaho na dapat ay para sa Kanya, naging mas mahalaga. Yung social media na sinasabi mong sandaling pahinga, kinain na ang oras na para sana sa panalangin. Pinalitan na ba ng mga mahalaga ang Diyos na pinakamahalaga sa lahat? Pero naririnig mo pa rin ang Espiritu, hindi ba? Sa kalagitnaan ng abala mo, may paalala na nagsasabi, "Ako ang unang nagmahal sa iyo. Ako ang unang sumaklolo sa iyo." Pero bakit napakahirap tumigil? Bakit parang mas madaling unahin ang mundo kaysa sa Diyos? Hindi dahil hindi siya mahalaga, kundi dahil hinayaan mong masanay ang puso mo sa iba. Kapatid, ang panawagan ni Lord ay malinaw. Balikan mo ang iyong unang pag-ibig. Tandaan mo kung paano ka tumakbo noon sa Kanya, kung paano mo siya pinupuri kahit walang laman ang bulsa mo, kung paano mo siya sinasamba kahit may mabibigat kang problema. Ang Diyos ay naghihintay sa iyo, tulad ng ama sa talinghaga ng alibughang anak. Ano ang gagawin mo ngayon? Mananatili ka bang abala at ipagpapaliban na naman ang panalangin mo? O haharap ka kay Lord at sasabihin, "Panginoon, Ikaw pa rin ang una kong pag-ibig." Simulan mo sa maliliit na hakbang, magising ng maaga at kausapin siya bago ang lahat. Gawin siyang sentro, hindi huling opsyon. Sinabi ni Jesus sa Mateo six verse thirty-three, "Unahin ninyo ang paghahari ng Diyos at ang kanyang katuwiran, at ang lahat ng bagay na ito ay idaragdag sa inyo." Ang pangako niya ay totoo. Kapag siya ang una, lahat ng kulang mo ay kanyang pupunan. Kaya bakit hindi mo ito subukan muli? Bakit hindi mo siya gawing una ulit? Kapatid, kapag binalikan mo ang iyong unang pag-ibig, mararamdaman mong muli ang init na iyon.
Yung kapayapaan na hindi maibibigay ng mundo. Yung kagalakan na hindi kailanman mabubura ng problema. Ang tanong ngayon ay ito. Handa ka na bang bumalik? Handa ka na bang manalangin tulad ng dati? Tumugon ka. Huwag mong hayaang lumipas ang araw na ito nang hindi mo siya nilalapitan. Siya ang iyong una at huling pag-ibig. Naalala mo ba ang sinabi ni Jesus sa Mateo seven verse six? Huwag kayong maglagay ng perlas sa harap ng mga baboy. Isipin mo ang iyong kaluluwa bilang isang napakahalagang perlas, isang kayamanan na pinagkatiwala sa iyo ng Diyos. Pero paano kung ang perlas na ito ay basta mo na lang ibinigay sa mga hindi marunong magpahalaga? Ano kaya ang mangyayari? Masisira ito, matatapakan, at mawawalan ng halaga sa mata ng iba. Sa panahon ngayon, parang lahat ng bagay kailangang ipakita. May bagong achievement? I-post agad. May natanggap na blessing? I-share kaagad. Pero, kapatid, alam mo ba na ang sobrang pagbabahagi ay maaaring magdulot ng kapahamakan? Hindi lahat ng tao ay makakaintindi ng kabutihan ng Diyos sa buhay mo. Hindi lahat ay masaya para sa iyo. Kapag ang isang bagay na banal ay nailalantad sa hindi tamang lugar o tao, nawawala ang kabanalan nito. Halimbawa, kung ang iyong personal na panalangin ay ipinamamalita mo ng walang pag-iingat, baka ang mga nanunood ay hindi makakakita ng Diyos kundi ng sarili mong tagumpay lamang. Kapag ang kabanalan ay nawala, natitira na lang ay yabang o inggit. Tulad ng binhi sa talinghaga ni Jesus, ang mga tagumpay na binigay niya sa iyo ay kailangang maingat na alagaan. Hindi lahat ng binhi ay dapat agad itanim kung saan-saan. May mga sagradong tagumpay na kailangang manahan sa tahimik na lupa ng iyong puso kung saan ito maaaring lumago nang hindi naaabala. Kaya tanungin mo ang sarili mo, may mga bagay bang dapat manatili muna sa pagitan mo at ng Diyos? Isang dahilan kung bakit mahalaga ang proteksyon ng iyong spiritual victories ay dahil hindi lahat ng tao ay mabuti ang intensyon. Kapag nagbahagi ka ng sobra, maaaring may mga taong magtanim ng inggit o duda. Ang mga negatibong emosyon na ito ay maaaring makaapekto hindi lang sa kanila, kundi pati sa iyo. Ang espiritual na laban ay tunay kaya't dapat kang magbantay. Ang ating Panginoon ay may itinuro tungkol sa pananampalataya na lihim. Kapag ikaw ay manalangin, pumasok ka sa iyong silid, isara ang pinto, at manalangin sa iyong Ama na nasa lihim. Mateo six verse six. Bakit mahalaga ang lihim na relasyon?
Dahil sa lihim, mas malalim ang koneksyon. Walang distractions, walang panghuhusga. Ikaw at ang Diyos lamang. Kapag ang tagumpay ay sagrado, ito ay mas tumitibay. Kapag may nais kang ibahagi, itanong mo muna, makakapagbigay ba ito ng papuri kay Lord o maghihikayat ito ng pansariling papuri? Makakabuti ba ito sa iba o baka magdulot lamang ng inggit o pagkakabahagi? Ito ba'y ayon sa kalooban ng Diyos o para lamang sa pagpapakita ng sarili? Minsan, ang pinakamalaking tagumpay ay hindi kailangang ipagsigawan. Ang panahon ng pananahimik ay mahalaga upang maiproseso mo ang ginawa ni Lord sa buhay mo. Maglaan ng oras sa pakikipag-usap sa Kanya ng tahimik. Hayaan mong Siya ang maghayag ng iyong tagumpay sa tamang panahon. Tandaan, hindi kailangang makita ng mundo ang lahat ng bagay. Ang Diyos ang nakakaalam ng bawat detalye. Huwag kang magmadali sa pagbabahagi. Kapag ibinabahagi mo ang iyong tagumpay, gawin ito para sa kaluwalhatian ng Diyos, hindi para sa sariling papuri. Sa bawat salita, ipanalangin mo, Lord, Ikaw ang makita nila, hindi ako. Ito ang paraan upang mapanatili ang kabanalan ng kanyang mga gawa sa iyong buhay. Kapatid, ang iyong kaluluwa ay mahalaga. Ang mga tagumpay na ibinibigay ng Diyos ay hindi lamang para sa pagpapakita. Ito'y para sa iyong paglalim sa relasyon sa Kanya. Kapag pinili mong protektahan ang kabanalan ng Kanyang gawain sa buhay mo, binibigyan mo siya ng kaluwalhatian at nagpapakita ka ng tunay na pagtitiwala. Ngayong araw, itanong mo ito sa sarili mo. Paano ko mapoprotektahan ang kaluluwa ko sa gitna ng kababalaghan ng mundo? Ang sagot ay simple. Mahalin ang kabanalan, pahalagahan ang lihim, at laging ibalik ang lahat ng papuri sa Diyos. Kapatid, ramdam mo ba ang bigat ng lahat ng nasa balikat mo? Parang ang dami mong kailangang tapusin. Trabaho, pamilya, mga pangarap. Pero kahit gaano ka man mag-effort, parang kulang pa rin. Nararamdaman mo na bang napapagod ang puso mo? Baka iyon na ang hudyat na kailangan mong huminto at makinig sa tawag ng Panginoon. Sinasabi ni Jesus, "Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagal at nabibigat ang pasanin, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan." Mateo eleven verse twenty-eight. Naririnig mo ba ang kanyang paanyaya? Sa gitna ng lahat ng ingay ng mundo, ang Panginoon ay nananawagan sa iyo na tumigil, huminga, at magpahinga sa kanyang presensya. Ngunit bakit napakahirap gawin ito? Bakit mas madaling magpatuloy kaysa huminto? Narito ang totoo. Ang mundo ay magpapatuloy na magsabi sa iyo na kailangan mong magmadali. Pero ang bitag ng kasipagan ay ito.
Kapag hindi mo isinama si Lord sa plano mo, ang lahat ng ginagawa mo ay mawawala ng tunay na saysay. Ano ang silbi ng tagumpay kung ang kaluluwa mo naman ay nauubos? Isipin mo ito. Sa tuwing inuuna natin ang trabaho, responsibilidad, o kahit ang mga pangarap, pero iniiwan si Lord, hindi ba parang mas lalo tayong nagiging pagod? Pansinin mo, kapatid, ang kapahingahan ay hindi matatagpuan sa pahinga lang ng katawan, kundi sa kapayapaan ng puso. At ang kapayapaan ng puso ay matatagpuan lamang sa presensya ng Diyos. Sa gitna ng lahat ng abala, narito ang pinakamahalagang desisyon na kailangan mong gawin. Lalapit ka ba kay Lord? Ang pagiging abala ay hindi dahilan para ilayo ang sarili sa Kanya. Sa katunayan, ito ang panahon na dapat lalo kang kumapit. Kaya tanungin mo ang sarili mo ngayon, ano ang inuuna ko, ang presensya ni Lord o ang pressure ng mundo? Ang sikreto ng tagumpay ay hindi nakabase sa dami ng ginagawa mo, kundi sa lalim ng relasyon mo sa Diyos. Sinabi sa Isaiah forty thirty-one, ngunit ang nagtitiwala sa Panginoon ay muling magkakaroon ng lakas. Kung gusto mong manatiling matatag kahit abala, lumapit ka sa Kanya. Siya ang nagbibigay ng direksyon, lakas at kapayapaan. Kapag patuloy kang bumabiyahe nang hindi ka humihinto, mauubusan ka ng gasolina. Ganito rin sa buhay. Kung patuloy kang gagawa nang hindi ka kumukuha ng lakas mula kay Lord, darating ang panahon na bibigay ka. Pero ang magandang balita, hindi kailangang umabot doon. Kailangan mo lang sumuko at magtiwala. Paano ba magpahinga sa Kanya? Una, maglaan ng ilang minuto para tumigil, manalangin at huminga. Sabihin mo sa Kanya ang lahat ng dinadala mo. Alalahanin ang Kanyang mga pangako. Siya ang bahala at hawak niya ang lahat ng bagay. Kapag ginawa mo ito, mararamdaman mo ang kapayapaan na hindi maibibigay ng mundo. Ang mga tao sa paligid mo ay maaaring hindi makaunawa kung bakit ka humihinto para manalangin. Pero hindi mo kailangang magpaliwanag, kapatid. Ang relasyon mo kay Lord ang iyong sandigan. Kaya't huwag kang matakot na maglaan ng oras sa Kanya. Sapagkat sa Kanyang presensya, matatagpuan mo ang lakas na kailangan mo para magpatuloy. Ngayong oras na ito, naririnig mo ba ang tawag ng Diyos? Ang sabi niya, "Anak, ibigay mo sa akin ang iyong pasanin. Hayaan mong ako ang magdala ng bigat mo." Hindi mo kailangang labanan ang lahat ng laban ng mag-isa. Kapag isinuko mo ang lahat sa Kanya, matatagpuan mo ang tunay na kapahingahan at tagumpay.
Ngayon, tanungin mo ang sarili mo, pipiliin ko bang manatiling abala at malayo kay Lord o lalapit ako at tatanggapin ang kanyang kapahingahan? Ang desisyon ay nasa iyo. Ngunit tandaan, ang Panginoon ang iyong lakas at siya lamang ang magpapapanatili sa iyo sa laban ng buhay. Mga pinili ng Diyos, ngayon na narinig mo ang kanyang paanyaya, narito ang mahalagang tanong. Ano ang pipiliin mo? Ang abalang buhay o ang buhay na puspos ng presensya ni Lord? Huwag kang magdalawang isip sapagkat ang bawat desisyon mo ngayon ay maghuhubog sa direksyon ng iyong buhay spiritual. Ang Diyos ay nananabik sa iyo. Kung iniwan mo na ang iyong unang pag-ibig sa Kanya, huwag mong hayaan ang takot o hiya na pigilan kang bumalik. Ang Kanyang pagmamahal ay hindi nagbabago. Ito'y pareho kahapon, ngayon, at magpakailanman. Protektahan mo ang Kanyang mga biyaya sa iyong buhay. Hindi lahat ng tagumpay ay kailangang ipakita. Ang ilan ay kailangang manatiling lihim upang mas lalong lumago. Tandaan, ang sagradong relasyon mo kay Lord ay isang kayamanang higit pa sa anumang bagay na maiaalok ng mundo. Sa gitna ng lahat ng ginagawa mo, tandaan mo ito. Walang kahit anong bagay ang maaaring pumuno sa kakulangan sa puso mo maliban kay Lord. Kahit gaano ka pa kabisi, si Lord lamang ang magbibigay ng tunay na kapahingahan na hinahanap mo. Kapatid, napapagod ka na ba? Hindi mo kailangang magpatuloy ng nag-iisa. Ipagkatiwala mo ang lahat ng nasa puso mo kay Lord. Sabihin mo, "Lord, hindi ko kaya nang wala ka." Kapag ginawa mo ito, mararanasan mo ang kanyang lakas na higit pa sa inaakala mo. Huwag mong hintayin ang tamang panahon sapagkat ang tamang panahon ay ngayon. Ang tawag ng Diyos ay laging nasa kasalukuyan. Huwag mong hayaang masayang ang araw na ito nang hindi mo siya nilalapitan. Ang tunay na tagumpay ay hindi natutukoy sa dami ng nagawa mo, kundi sa lalim ng relasyon mo sa Diyos. Sa kanyang presensya, makakahanap ka ng lakas na magpapatuloy kahit gaano pa kabigat ang hamon. Anuman ang naging pagkukulang mo noon, laging may bagong panimula kay Lord. Sabi nga niya sa Lamentations three twenty-three, ang kanyang mga habag ay laging bago tuwing umaga. Ngayon, simulan mong muli ang iyong araw kasama siya. Sabihin mo ngayon sa iyong sarili, "Lord, Ikaw ang aking una at huling pag-ibig. Hindi ako magpapalayo sa iyo." Gawin mo siyang sentro ng lahat ng plano at desisyon mo.
Kapag Siya ang inuuna mo, ang lahat ng bagay ay darating sa tamang panahon. Ngayon, tumugon ka sa paanyaya ng Panginoon. Isuko mo ang bigat ng iyong puso at tanggapin ang kanyang kapahingahan. Kung nararamdaman mong ang mensaheng ito ay para sa iyo, sabihin mo ng may pananampalataya, "Lord, narito ako. Hindi ako papalayo sa iyo." Type Amen kung tinatanggap mo ang mensaheng ito at magsimula kang mamuhay sa kanyang presensya.